Mayroon naman po siyang uh, level yung tubig. Pag sobra guys, uh, lalabas dahil binutasan natin dito sa gilid. Parang drainage guys. So ayan guys. Ayan. At kung uh, gusto nyo mababa, talian nyo lang na unti guys. Ito na po yung ginawa nating uh, unang paraan paggawa ng self watering. So hello guys, it's me again, I'm Gremar Llagas Official. For today's video guys, meron na naman ako i-share sa inyo uh, dalawang paraan kung paano gumawa ng self watering gamit yung mga bote ng soft drinks. So ayan guys, kung nakikita nyo, mayroon po ako dito mga punla na pichay. So mga ilang araw na lang to guys, ililipat ko na sa, sa gagawin kong uh, self watering gamit yung mga bote ng soft drinks. So ayan guys, at kung gusto nyo rin matutunan kung paano gumawa, uh, panoorin nyo lang yung video mula umpisa hanggang sa dulo uh, para matuto kayo paano gumawa ng self watering gamit yung mga bote ng soft drinks. So ayan guys, uh, kung nakikita nyo sa harap ko, yan po yung mga materyales na gagamitin natin uh, paano gumawa ng self watering gamit yung mga bote ng soft drinks. Dahil guys, sa panahon ngayon, kailangan uh, marunong tayo sa buhay at uh, kailangan natin magtanim para may anihin tayo ng mga gulay at kakainin natin. So yan guys, at kung bago ka pala sa aking channel, huwag mo kalimutan subscribe and hit the notification bell para pag may bagong upload ako, manotify ko kayo. So yan guys, start na natin. Uh, unahin natin yung unang paraan guys, paggawa ng uh, self watering. So gagawin natin dito sa una guys, itong hati ng bote, yan po natin uh, bubutasan. Yan. Bago natin gupitin para uh, pantay siya. So yan guys. Uh, ito po yung paglagyan natin ng lupa. So lalagyan natin to guys ng butas uh, dito. Ayan. Gamit yung soldering iron. So dito guys, lagyan dito ng, natin ng butas. Uh, ito guys, uh, para magkaroon ng hangin yung mga ugat. At isa rin to sa para dumami yung mga ugat na lalabas sa ating uh, mga halaman. So yan guys. Nakakatulong to guys para uh, magparami ng mga ugat. So ayan guys. At dito naman sa likod, uh, bubutasan din natin guys. Dito.
So ayan. May mga butas na siya guys. At ito naman po yung paglagay natin ng tubig. Lagyan din natin dito ng butas guys. Para halimbawa kung uh, mapuno siya, mayroon po siyang drainage. So ayan guys. So para guys, uh, maging matibay po yung uh, unahan ng part natin dito, uh, kailangan natin na uh, mag-init ng kawali at paikutin lang natin to guys. So yan guys, uh, matapos natin uh, patibayin yung taas. So nakikita nyo may mga butas na rin guys para sa uh, magkaroon, pagkaroon ng hangin at magkaroon ng maraming ugat yung ating uh, halaman. So dito naman guys, uh, lalagyan natin dito ng dalawang butas para sa uh, tali kung gusto nyo itali. So ito pala guys, nabili ko guys, uh, thirty pesos lang to guys. Marami na siyang paggagamitan na uh, bote. So butasan natin guys sa gilid. Yan. Kabila. Tayin nyo na lang guys. So ayan. At talian na natin. So ito pala guys, di niya to kailangan ng lock, uh, dahil magkukusa po siyang uh, maglalak. Ayan. Kusa po siyang maglalak. So lalagyan natin na to ano guys ng lupa. Pakita ko sa inyo guys. Ito yung unang paraan guys, uh, paano gumawa ng self watering gamit yung mga bote na soft drinks. So lalagyan din natin ito guys ng tubig. Mayroon naman po siyang uh, level yung tubig. Pag sobra guys, uh, lalabas dahil binutasan natin dito sa gilid. Parang drainage guys. So ayan guys. Ayan. At kung uh, gusto nyo mababa, talian nyo lang ng unti guys. Ito na po yung ginawa nating uh, unang paraan paggawa ng self watering. So uh, pangalawang paraan na naman guys tayo.
So same lang po yung gagawin natin. Uh, itong hati ng bote, doon po tayo magbubu mag uh, puputol. Itong hati. So yan guys. At bubutasan din natin to guys dito sa gilid, uh, para magkaroon uli ng hangin at tulong din to guys para dumami yung mga ugat ng ating halaman. Guys, mga butas na po yung gilid. So yan guys, bubutasan natin dito guys uli. Pero uh, bubutasan natin na isang butas lang guys. Malaki. Ayan guys. So dito naman guys, bubutasan natin uli dito. Magsilbing uh, drainage. Uh, So yan guys, okay na tayo guys. At dito naman guys, gagawin na natin uli yung kaninang procedure natin na nilagay natin dun sa uh, kawali at paikutin natin para matanggal itong mga itong mga talid. So yun guys. So dito sa pangalawang paraan guys, uh, gagamit tayo dito ng uh, tela para kung sakaling uh, hindi kayo makapagdilig ngayong araw, ito ay magkusa siya magsipsip doon sa kusa sa magsipsip doon sa tubig na nilagay natin. Yan guys, at dito lalagay natin ng lupa. So ayan, lagyan natin to ng lupa guys. So yan guys, lalagyan natin ng tubig. Ayan. Maglalak to guys.
Yan. Kung gusto nyo siya guys talian, uh, gawin nyo lang po yung ginawa natin dito. Yan. Uh, butasan sa gilid tsaka kabila para uh, maitali nyo guys kung gusto nyo sa hanging plant ang gagawin nyo guys. So yan guys yung dalawang paraan uh, kung paano uh, gumawa ng self-watering gamit yung uh, buti ng soft drinks. So yun lang guys, at kung may natutunan ka uh, sa simpleng uh, tutorial natin ngayon about sa kung paano magtanim at mag, uh, gumawa ng self-watering, huwag mo kalimutan i-like or i-share para marami pang matuto kung paano gumawa ng uh, self-watering gamit yung uh, buti ng mga soft drinks. So sa susunod guys, uh, papanoorin nyo naman yung aking video kung paano natin ilipat yung ating pichay dito sa ating uh, self-watering gamit yung mga buti na soft drinks. So yun lang guys, at magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat po.